Hello mga sangkay! Kita nyo naman, ayan. Ako ay magluluto ng binagoongan pork with talong. And then, pakita ko yung mga rekado ko, mga materialis na gagamitin. Ayan, may hiniwan akong bawang, sibuyas. Yung talong, binabad ko muna sa tubig na may asin para hindi siya mangitim. Pork, hinugasan ko na, gamit ko ay kasim. Kahit anong gamitin, okay lang, bahala kayo, it's your choice. Tapos yung aking bagoong. Hold on. Ayan, itong bagoong, nasa bote na siya mga sangkay. Ayan, may ininit na akong kawali with mantika na, so let's go. Maggisa na tayo. Ayan na nga mga sangkay, mainit na yung aking mantika. So ilalagay ko na yung aking onion. Gisa lang natin konti. Yung sili ko, huli ko na ito ilalagay pag luto na yung aking pork para hindi, kasi pag nilagay mo agad, nako mga sangkay, anghang. I love spicy, pero syempre yung iba, isipin din natin yung ibang kakain, no? Tingin ko mura ang ano ngayon mga sangkay, sili, kasi oh, ang lalaki. Ayan, lagay ko na yung aking bawang. Lagyan na rin natin ang ating pork para magisang maigi. Mga sangkay, yung mga karne, manok, hinuhugas ko yan sa, nilalamas ko muna yan sa asin. Babanlawan siyempre. Takpan natin para magisang maigi. Takpan muna natin. Hayaan muna natin. Ayan mga sangkay, check natin. Ayan, nagtubig siya. Lagyan ko na siya ng panglasa. Lagyan na natin ng panglasa. Hayaan ko muna siyang magisa bago ko ilagay yung talong. Ayan, lagyan, nilagyan ko siya ng ano, granules na chicken powder. Ilagyan natin ng pinong paminta. Marami kasi akong pinong paminta, so pinong paminta ilagay ko. Hayaan lang patuloy natin magisang maigi. Gusto ko patuyuin yung tubig bago ko ilagay yung talong. See you later! Ayan mga sangkay, naiga na nga siya. So ilalagay ko na yung talong. Lagay ko na yung talong. Lagay na rin natin yung bagoong.
Lagyan na rin natin yung bagoong. Maglagay na rin tayo ng bagoong. Kunti lang naman ang bagoong. Tinaktak, tak, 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 tak. <laughs> Hugasan ko. Eh, ano ko lang. Kasi yan mga sangkay, ililipat ko siya ngayon sa, yan natin, eh, ano natin, haluin muna natin. Ililipat ko siya ngayon sa ano, dito sa induction cooker. Ay, hindi, dito na lang ako sa ano. Next time na lang ito mag-induction cooker. Ayan. Lagyan ko ng tubig tong bote ng bagoong, ibubuhos ko. Ayan. Lagyan natin ng sabaw. Ayan mga sangkay, nakatatlong bote pala ako. So, takpan natin. Mamaya natin lagyan ng ating pampa-enhance ng lasa at saka yung sili later na. Takpan natin ulit. See you later again. Ayan na nga mga sangkay, ang aking pork binagoongan is done. Ayan na siya. Actually, niluto ko to sa induction cooker. Done. Thank you guys for watching.